Magandang umaga sa inyong lahat, no? Nandito na naman tayo sa umagang ito. Update po tayo sa ating ampalaya, no? Sa isang linggong ulan na dinala ni Bagyong Kristine. Makita po natin, no? Magpasalamat po kami dito sa area namin sa Iloilo, no? Ulan lang. So, ito po, update po tayo sa ating ampalaya. Mga ampalaya, makita po natin. twenty-eight days old, no? Na kung saan maganda pa rin, no, palang walang nangyari sa ating ampalaya. Makikita po natin na um, malago pa rin, no? Salamat po tayo, hindi nalanta ating tanim. Maganda pa rin yung ating tanim kahit na isang linggong ulan. Kasi mataas tong kanal natin, no? Maganda-ganda pa rin. Ito po. Iba talaga pag mataas yung kanal ng ating tanim na ampalaya, no? Yan po, marami na sanang bunga, marami ng bunga. So, nagpapahiwatig na. So, yun po, no? Makita po natin yung ating ampalaya. Isang linggong hindi rin naka, nakapag-abono, mapakain. <laughs> Kasi sa ulan, no? Salamat pa rin tayo, no? So, sa araw na to, pag sumikat yung araw, kailangan nating magpakain sa ating ampalaya. So, yun po, no? Maganda-ganda pa rin, no? Yan po. Yung kanal namin medyo malalim, no? So, sobrang nga two feet yung lalim, yung distance mula sa puno ng ampalaya. So, kahit um, umulan man, di po maano yung ating ampalaya. So, yun po ang maganda, no? Pag nakapreparar ng maayos yung ating taniman. Medyo magastos, pero sigurado po tayo, no? twenty-eight days old, no? That, no? Transplant. So, yun po, may suso pa rin. <laughs> Yan po, makikita po natin. Uh, unang-una, nagpapasalamat tayo sa kay Lord, no? Na kung saan siya po yung nagprotektar ng ating tanim. So, thanks God. Uh, survive pa rin sa anong mang ulan, no? Na halos isang linggo. Yun po, may mga tubig pa nga. Pero mataas yung ating taniman. So, yun lang ang ma maganda.
Uh, kahit papano, hindi apektado yung ating ampalaya. <clears throat> So, makikita po natin. Pag uminit-init to ng isang linggo, makita po natin napakalago na ito, no? Praise God. <clears throat> Ito po, no? Masaya po tayo na pagdating natin ganito, no? Malago na malago si Galaxy Max F one. Ayun po, ang dami ng bulaklak. Bulaklak na sila. So, within uh, October twenty-eight, no? Sigurado pagdating ng uh, mga November fifteen, kapag harvest na po tayo, no? By God's grace, no? Makapag-harvest na po tayo ng ating ampalaya. So, bawi-bawi na rin no, sa gastos. Yan po, no? <clears throat> Nakaabot na sa taas yung mga ang main na talbos. So, yun po ang iningatan po natin na makaakyat. So, yun po, no? Makikita po natin na maganda-ganda pa rin. So, praise God. Sa umagang ito, no? Makita po natin yung ating ampalaya, no? Napakabuti talaga ni Lord sa ating ampalaya. So, yun po. Yun po ang aking boss, Sir Joel. <laughs>